Hello po, good morning po sa ating lahat. Welcome back na po sa YouTube channel. For today's video, isa naman pong tanong po natin pong subscriber ang ating pong sasagutin. Ito ay galing po kay Rhea Avren Noel. Shout out po sa iyo dyan, kaibigan. Ang kanya pong tanong ay, yung kanyang inahing baboy daw ay 10 days na mula nang nanganak. Pero nagbabasa po yung kanyang dumi. Ano daw pwedeng igamot para hindi po maapektuhan yung kanyang mga biik? So kayo po ay mahilig po sa pag-alaga ng mga baboy o kahit anong hayop pangkabuhayang pang-agrikultura, mag-subscribe lang kayo sa aking YouTube channel, Ryan Patenio Agri Farming, Family and Kitchen Adventures. So ngayong umaga po mga kaibigan, ang atin pong pag-uusapan yung tungkol po sa mga inahing baboy na nagbabasa po yung kanilang dumi habang nagpapadede sa kanilang mga biik. Ang sanhi kasi po mga kaibigan kung bakit po nagbabasa yung dumi nating mga inahing baboy ay yung mga bakterya o kaya bacterial infection. Yan po yung pinakaunang rason kung bakit po nagbabasa po yung dumi nating mga alagang inahing baboy. Para po maiwasan natin yung mga ganyan po mga kaibigan, dapat po linisan natin mabuti yung kulungan nating mga inahing baboy. Lalo na doon po sa porsyon kung saan po sila kumakain. Kasi po yung ibang farrowing pen, katulad po sa akin, wala po akong parang bowl kung saan po nilalagay yung feeds, kundi sa sahig lang po nilagay yung aking mga feeds, sa mga lactating feeds. Kaya pagkatapos kumain yung mga inahing baboy nyo po mga kaibigan, dapat nyo nang linisan yan. Kasi kapag mayroon pong mga natira-tirang feeds dyan at yung mga feeds po ay mabubulok, ano kinabukasan o kaya po kinagabihan ay kinakain ng ating mga inahing baboy, isa po yung sanhi na mababasa po yung kanilang dumi. Kasi po, nai-invade na po yan ng mga bakterya. Kung napansin niyo po mga kaibigan, kapag bagong anak ng ating mga inahing baboy, yung mga biik po ay doon po tumatae o umiihi o dumudumi doon po sa portion o doon sa part ng inyong farrowing pen kung saan po naglalagay kayo ng mga pagkain. Yan talaga po ang aking pong napapansin sa mga biik kapag bagong panganak pa lang, na kung saan doon po sila tumatae, kung saan ko po nilalagay yung mga feeds sa aking mga inahing baboy. Kaya before and after kayo napapakain, linisan ng maigi yung portion kung saan po kayo naglalagay ng feeds, nang sa ganon, ang makakain ng feeds sa ating mga inahing baboy ay wala pong mga bakterya at malinis po siya. Kapag napansin nyo po na medyo basa na po yung dumi nyo yung mga inahing baboy nyo, huwag po kayong magpanik. Kasi po, kapag inahing baboy na po yung nababasa yung dumi, hindi po sila prone into dehydration. Kumpara po sa mga biik, yung mga biik po mga kaibigan ay prone to dehydration talaga yan. Kaya kapag yung mga biik po ay nagbabasa yung dumi, dapat 3 to 5 days ay magamot na talaga. Pero kapag inahing baboy, Hindi po sila prone into dehydration. Kasi yung body composition ng biik at saka body composition ng inahing baboy ay magkaiba. Yung biik po, 70 to 80% ng pangangatawan nila ay binubuo ng tubig. Pero yung ating mga inahing baboy, matanda na po yan, medyo develop na po lahat yung kanyang mga laman, yung mga muscle ng ating inahing baboy. Yung water content ng ating inahing baboy ay nasa 40% na lang po, kumpara po sa mga biik na 70 to 80%. Ngayon, kapag yung ating inahing baboy po ay nagkakaroon ng pagbabasa ng mga dumi habang nagpapadede sa kanyang mga biik, ang una niyong gawin ay dapat maglagay po kayo ng Apralite powder doon po sa kanyang inuming tubig. Ihalo niyo lang po doon po sa reservoir kung saan po kayo nag-iimbak ng tubig. Doon niyo po ilagay yung isang sachet ng Apralite at saka i-mix niyo pong maigi at ihalo po doon po sa inuming tubig nating mga inahing baboy. Itaas niyo po yung kanyang feeding intake. Kapag siya po ay kumukonsumo ng 5 kilos per day, itaas niyo po into 6 to 7 kilos per day. Pwede po kayong maghalo ng electrolytes na mga powder. Mayroon po tayong mabibili po sa ating mga agrivet supplies na tinatawag na electrolytes, Electro-V, o kahit anong electrolytes na powder, itanong lang po sa mga agrivet supplies at pwede niyo pong ihalo sa inuming tubig nating mga inahing baboy. Sa ganun po, yung mga electrolytes po na naisama sa pagdumi ng ating mga inahing baboy ay atin pong ma-replace yan sa pamamagitan ng pag-supplement ng electrolytes powder sa ating mga inahing baboy. Yung Apralite powder at saka electrolytes powder, pwede po yung paghaluin mga kaibigan. Mayroon din po ibang gamot po mga kaibigan na nakamix na po yung antibiotic at saka electrolytes sa isang sachet na po. So, yan po yung bilhin at saka i-mix nyo po doon po sa kanyang inuming tubig. Nang sa ganon, atin pong makontrol o maagapan yung pagbabasa ng kanyang dumi po. At the same time, yung mga electrolytes po na nawala sa kanyang katawan ay na-replace po natin sa pamamagitan ng pag-inom ng electrolytes supplements. And then, itaas nyo po yung mga feeds nating mga inahing baboy. So halimbawa, kapag siya po ay umuubos ng 5 kilos per day, habang nagbabasa po niya kanyang dumi po mga kaibigan, itaas nyo po sa 6 kilos per day yung kanyang feeds para po hindi po siya manghina at saka mapanatiling masigla po yung katawan nating mga inahing baboy po mga kaibigan. And then, pwede po kayo mag-inject ng vitamin B complex 5 ml at saka vitamin ADE 5 ml po mga kaibigan. Nang sa ganon, yung kanyang gana po sa pagkain ay hindi po bababa. Kasi kapag yung appetite sa pagkain nating mga inahing baboy po mga kaibigan ay bababa po yan, maapektuhan po yung kanyang pangangatawan.
Kasi po, kapag bumababa po yung appetite sa pagkain nating mga alagang inahing baboy, maapektuhan po yung kanyang pangangatawan. And then, maapektuhan din po yung kanyang milk production. Para atin pong maiwasan yung ganyan, dapat mag-inject po tayo ng vitamin B complex at saka vitamin ADE para mayroong supplements po ating mga alagang baboy po, mga kaibigan. Pwede din kayo magbigay ng mga supplemental powder doon sa mga inahing baboy nyo. Pwede kayong gumamit ng King's Vita Plus, King's Homivet, Sisical Powder, Vitamin Pro at iba pang mga vitamin supplements sa ating mga inahing baboy para po mapanatiling malusog ang ating mga inahing baboy habang sila po ay nagpapadede sa mga biik po, mga kaibigan. So yan po yung ating vlog ngayon. Sana naman po ako'y nakapagbigay sa inyo ng kaunting kaalaman po tungkol po kung paano solusyonan ang mga inahing baboy na nagbabasa yung mga dumi po, mga kaibigan. Hanggang dito lang po at maraming salamat po sa inyong panonood. Happy farming po, mga kaibigan. See you next time. Bye-bye.